Hello guys, papunta kami ng uh, sakayan ng jeep ah, thirteen. Guys, bali guys, kukwento ko sa inyo. Ah, nawalan ako ng dollar sign at saka advertise sa aking channel. Ah, hindi ko alam kung bakit. Gusto kong malaman. Kasi ah, ngayon pupunta ako ng post office para sa PIN ko. Kasi pinadala naman ako na ni YouTube ng successful uh, success, successful verification. Nag-success naman daw yung verification ko. At pinadala na ako ng PIN. Kaso guys, hindi ko alam kung bakit, paano nangyari yon. Ah, aminado naman ako na bumaba yung watch, watch hour ko. Pero, ah, may, may check naman yung watch hour ko. Ibig sabihin, ah, kahit na medyo nagbaba siya, is stable pa yung watch hour ko. Kaso ngayon, ah, hindi ko alam kung bakit, anong nangyari, bakit walang advertise yung channel ko. At saka, tinignan ko yung dollar sign ko sa YouTube Studio. Wala na siyang, wala na siyang uh, dollar sign. Pero yung dashboard ko is may analytics pa. So, gusto kong malaman guys kung bakit. Pero isa sa ano ko, naisip kong dahilan is yung PIN verification ko. Bali, may PIN na ako, successful na. Kaso, hindi pa, hindi pa nakakarating sa akin yung PIN na pinadala ni YouTube. Ngayon, titignan namin kung makukuha ko na yung PIN ko sa YouTube. Kaya, abangan nyo guys yung video ko hanggang dulo. Sana tapusin nyo yung video. Ito na naman tayo sa Corbada. Bali, palabas po kami ngayon ng sakayan ng jeep. Bali guys, hindi ako nakatulog kagabi kasi nga yung problema sa YouTube ko. Hindi ko alam kung sa akin lang ba ito nangyari. Comment nyo naman po sa baba kung ako lang ba yung naka-experience ng ganitong ah, ganitong situations. Ah, kung naka-experience kayo ng ganito, pwede bang paki-comment na lang po sa baba ng, ng video na to. Gusto kong malaman kung anong ginawa nyo nung nagkaganito yung ano, yung YouTube channel nyo.
Hindi ko lubos maisip guys kung bakit nawala yung uh, dollar sign ko. Eh, consistent naman na nag-upload ako ng mga content sa YouTube. Hindi ko alam kung anong nangyari. So, hindi naman din ako mapakali guys. Kaya pupuntahan ko na sa post office kung anong nangyari sa PIN ko, kung meron bang darating. Kasi nag-successful naman yung uh, verification ko kasi nagpasa naman ako ng I D. Nag-verify, nag-verify naman ako ng address. At message na rin naman ako ni YouTube na successful daw yung pag-verification ko ng, ng address ko. So, ang inaantay na nga lang yung PIN, yung six digit PIN, ilalagay ko yon sa AdSense. Kaso guys, hindi ko alam kung darating na kasi almost ten days pa lang ang kakalipas. At hindi ko alam kung nasa post office na ba. So, hindi ako makapag-antay. Pupuntahan ko na guys. Kasi nga, hindi ko na maaantay na wala akong dollar sign sa uh, sa YouTube studio ko. Dahil nag-worry nga ako. Aalamin ko guys kung nandun na yung PIN ko. At para ma-process ko na kung sakali man at kung pwede pa na ipasok. Bali guys, wala akong idea kung anong nangyari at kung uh, uh, zero back to zero na ba ako. Kasi pagkakaalam ko, ang nakalagay kasi doon ay naka-post muna yung at ano ko, at mga ads ko. Ayan guys, sasakay na kami. Sasakay na kami ng trese. At mag-wait kami ng sasakyan.
Dito na ba tayo, Ma'am?
Doon sa kabila. Kasama ko si ate. Magdamag kong iniyakan tong pagkawala ng dollar sign ko guys. Hindi ko alam kung bakit at anong nangyari. Para matigil na tong kaba ko sa dibdib ko, gusto kong malaman kung dumating na yung PIN ko. At kung hindi naman guys, wala akong choice kundi magpatuloy ako sa pagla-live at saka pagko-content. Bahala na ako mag-back to zero. Huwag naman sana. Pero kailangan ko talaga yung PIN. At kung dumating man yon, titignan ko rin kung pwede pa kasi wala na talaga akong advertise. At zero na talaga.
Wala pala lang.
Para hindi rin masayang yung ah, oras namin, nagsabi si Ate Ding na gusto daw niyang kumuha ng national I D. So, abangan nyo na lang guys yung susunod kong video kapag nandun na kami. I-video ko rin yun, yung pagkuha ni Ate Ding ng national I D. At doon kasi sa dati kong national I D ay iba yung I D. So, papapalitan ko na rin para isahan na lang yung punta. Nagmamadali rin ako guys kasi may pupuntahan pa ako sa school at si Ate Giselle ay hindi na nakakapasok sa school at ilang araw na pong may sakit. Tinubuan siya guys ng ano, tigdas. So, yun.
Hindi na nga tayo lalabas.
Huwag ka mag-alala, original yan. <laughs>
Si Marby daw si Sir. Sana sinabi niya kay Marby na hindi daw. Hindi naman kasi kay ano yun. Sabi ko,
Easy. Pinaano ni ma'am eh. Pamigay. Naman ako.
ba, ano tawag na ito?
Mamaya pinagabit ko ng vlog ko yun. Ano sabi ko talaga.
Sabi ko sa kanya, hindi rin naman kasi kay ano yun, kay Jessay na ano pa ako.
Sabay ko si Jen kanina eh. Si Jen.
Kaya ito pala talaga yan. Pinaka liwanag. Stress din po ako. Ang sabi ni mama ko, kaya sa dito ako nagpa-check up. Nalaman ko na high blood pala ako.
Padala ko na may dyan sa
Taas na pala yung sugar ko. Ang dami na sinasabi na nagamutan ako. Oo, tingnan mo. Tingnan mo si Doc Leo. Parang,
Ha?
I D mo?
Oo.
Ayaw ni ate sabihin ko ng pin eh. Sabi niya, sabihin ko kung may umano na sulat.
Oo.
Galing sa address.
Walter Mart.
Pag tinanong kung anong pangalan, Family Mix Vlog. Hindi alam mo yun.
Mm.
Diyan tayo sasakay mamaya. Diyan kami nag-video ni Ate sa loob.
Dito. Diyan. Sa Walter.
Nakabahan ako. Sana nandito na. Pina, pina Guys, nandito na ako sa bill office. Bali, wala pa daw pong bumababang ah, P, na AdSense na sulat galing sa AdSense. So, antayin ko na lang po kung nahirapan ako guys maghanap. Ito lang pala.
Hello guys, nandito po, nandito na po ako sa bahay. Bali, hindi na po namin na-videohan ni Ate Ding yung mga ibang pangyayari kahapon nung pumunta kami ng post office. Ah, sabi kasi ay bawal mag-video, kaya hindi na kami naka-video. At hindi ko na rin na-video yung kaganapan nung kumuha siya ng national I D. Bali, ah, isasabi ko lang po na sad to say, hindi ko pa nakuha yung aking pin sa AdSense. Um, waiting pa rin ako ng, ah, pin ko at hanggang ngayon wala pa yung dollar sign ko at ads ko sa aking channel. Uh, hintayin ko na lang po yun na dumating at itatry ko rin na maipasok pa sa aking channel. At sana may, mabalik pa sa dati. Bali sabi nga ay iba na daw kasi yung policy ngayon ni YouTube. Ang iniisip ko siguro ay baka monetize na ako kaya in-stop niya na yung mga ads ko at saka yung dollar sign ko kasi nga hindi ko pa napapasok or ina-verify yung pin ko. So, antayin ko na lang po yun na, na dumating yun at maipasok ko na sa YouTube channel ko. Nire-review ko pa rin po yung aking YouTube kung paano at paano ba mababalik. Yun lang guys. Thank you for watching this video. At kung nagustuhan nyo tong video na ito, please click the notification bell and subscribe my YouTube channel. Thank you guys!